Ngayong gabi,
Mga babaeng nirecruit sa probinsya, sa nightclub pala dinadala.
Binabantayan ko yung mga magagandang mga kadalagahan at kinakaibigan ko.
recruiter lalantad na sa maanomalyang gawain.
Malakas po yun. Bawat ulo po doon, may share ako sa may-ari.
Kilalanin si Amy Rose at panoorin ang kanyang masalimuot na buhay dito lang sa The 700 Club Asia.
Susunod na. Welcome to the 700 Club Asia. Camila, paano mo mailarawan ang buhay mo dati? At paano ka nagbago? Because I think mabait ka talaga eh.
<laughs> No, no. <laughs> No.
Wala kang dark past katulad ko.
Oh, but I was the captain of my own ship. I made decisions based on what I wanted. And alam mo yun, I felt so self-sufficient. Parang everything I was getting, I was, may pride yun.
But you are not rebellious naman.
Inisip, what's from me? No, I wasn't rebellious, but I used to make up stories to make my life more exciting. Tapos inisip ko, white lie lang yun. Pero yun na, when I received the Lord and I realized, there is no room even for the so-called white lie, di ba?
Oh. That's right. That's true. Eh, ngayon, binigyan ka ni Lord ni Raul. So exciting talaga ang buhay mo.
Yes, <laughs> very exciting.
<laughs> Gusto mo exciting.
<laughs> Ikaw naman, Peter.
Ako talaga, may dark past talaga ako.
Yes.
I mean, really from, really as described by the Apostle Paul, he translated me from the kingdom of darkness into the kingdom of his light, because that was my past.
Wow.
I was unfaithful. I was cheating in business just to earn my priorities.
Yes.
Certainly, God was not number one in my life.
Yes.
You know, he was somewhere there that I could run to when I needed him only.
That's right. I also felt the same way.
Yeah. And so shameful, but it's true. But I thank God that He's not the God that holds grudges. He's not the God that says, ah, kailangan mo lang ako ha.
Amen.
That's why you're calling on me. Ayokong pumunta sa'yo. I will not rescue you. No, He is so gracious. He's so kind. He's so loving na you know you don't deserve it.
Yes. Yes. Yes, definitely.
Only by His grace talaga.
And when you're, God is just there waiting for you anytime, anytime. You just call His name, He's there.
Yeah, that's the amazing.
Yeah.
See, that's why He's so amazing.
Amen. Tulad natin, may kwentong pagbabago rin itong si Amy Rose or Brian Taringting sa totoong buhay.
Ito ang kanyang pangungumpisal. Let's watch this.
Pangangalakal ng mga babaeng probinsyana ang pinagkakakitaan ni Amy Rose.
Binabantayan ko yung mga magagandang mga kadalagahan at kinakaibigan ko. Tinatapat ko yung babae. Sa club ka papasok, kikita ka ng libo-libo, yung 50,000 simple lang sa'yo. Wala pang isang buwan, kikitain mo yun. Basta sumunod ka lang sa gusto ko. At pagdating doon sa kanilang magulang, haharapin ko naman yun. Ang pasok naman namin doon, hindi sa club ang trabaho, kundi sa SM, sa mga grocery, mga department store ang papasukan. So, tuwan-tuwa naman yung nanay.
Ibinabagsak ni Amy Rose ang mga babaeng nakukuha sa mga kilalang club dito sa Kalakhang, Maynila at ipinagbibili.
Malakas po yun. Bawat ulo po doon, may share ako sa may-ari.
Nang magkahigpitan sa ganong klaseng negosyo, tinakasan ni Amy Rose ang ningning ng Maynila at humanap ng panibagong mapagkakakitaan sa Cavite. Dito naisipan ni Amy Rose na pasukin ang pagpa-floor manager sa club.
Hindi ko rin mabilang ang mga naibenta ko na mga sinira ng mga kalalakihan, ng mga GROs, mga dancers, na mga underage pa sila, may mga 12 years old lang.
Malakas man ang kanyang kinikita, nauubos naman ito sa mga lalaki at sa shabu na madalas niyang binabatak. Di naglaon, dahil sa kagustuhang kumita pa ng malaki, itinutulak na rin niya ang mga elementong ito.
Pusher po ako dati. At talagang matindi po. Kapag gusto kong magkapera, gumagawa ako ng paraan. Andyan yung mangutang ako, binabayaran ko yung babae ang binabayad ko.
At kahit may lalaking kalivin si Amy Rose, hindi pa rin niya pinalalampas ang mga waiter at mga lalaking kanyang natitipuhan. Sa ganong tagpo umiikot ang buhay ni Amy Rose araw-araw. Hanggang isang araw, nakilala niya si Joe, ang pamangkin na may-ari ng club.
Tinanong ko siya, sabi ko, anong gusto mo, sir? VIP? Ordinary? Iba yung naging reaksyon niya, na ang sabi niya sa akin, di ko nakakalimutan yung God bless you. Nanlambot po ako. Para bang doon sa tinatayuan ko, hindi ako nakaalis, kundi tumitig ako sa kanya ng talagang hindi ko maisip kung ano yung dapat kong gawin. Basta tiningnan ko lang siya. Hanggang sa nakita ko siya, umiikot-ikot yung kamay niya na pinagpipray pala niya yon, pati counter, yung lahat ng lugar na yon, nililihans pala niya yon. At pagkatapos noon, dire-diretso na siya umalis.
Kinabukasan na nang malaman ni Amy Rose na kamag-anak pala siya ng may-ari at isa pala siyang pastor.
Sabi niya, kapatid, mahal ka ng Panginoon. Nag-isip ako. Sabi ko, parang hindi yata, parang hindi ako maniwala na mahal ako ng Panginoon. Wala na akong pag-asa. Kasi kung sasabihin mo mahal ako ng Panginoon, hindi ako naniniwala. Bigla nilang binuklat sa akin yung John 3:16 na ipinakilala nila sa akin yung pag-ibig ng Panginoon. First time na narinig ko yung salita ng Panginoon through them, Na nakita ko naman yung pagpapaliwanag nila kung gaano nga kabuti ang Panginoon sa aking buhay. Pero isa pa rin ang naging saloobin ko na wala na akong pag-asa. At kung ano man kako yung gawin sa akin ng Panginoon, handa na ako pumunta sa impyerno kasi talagang alam ko yung aking ginagawa, hindi na ako mapapatawad.
At nang umalis ang mag-asawa, nakadama ng pagkabagabag si Amy Rose sa kanyang mga narinig.
Umabot ang magdamag, hindi po ako nakatulog. May pag-asa pa kaya ako? Totoo kaya yung sinasabi ng mag-asawang ito?
Dahil sa pagmamahal ng mag-asawa sa mga babaeng naging biktima ng prostitusyon, ibinukas nila Pastor Joe at Rebecca ang kanilang bahay para sa isang Bible study. At dito, inimbitahan niya si Amy Rose at ang kanyang mga alaga, maging ang may-ari ng club na dumalo.
Walang patid yung pagpapakain nila talaga. So inisip ko kasi araw-araw binibigay sa akin ng manager ko yung pamerienda. So ang inisip ko, makaka-discount ako sa mga tauhan.
Sa dalas ng pagpunta-punta ni Amy Rose sa Bible study, nahiwagaan siya sa kapangyarihan ng Panginoon na laging nababanggit ni Pastor Joe sa kanyang pagtuturo.
Marunong ako mangkulam. Sabi ko, testingin ko nga itong mga ito. Kasi sinishare nila sa amin ang Diyos ay makapangyarihan. Tingnan ko kung gaano sila kagaling. So talagang nagpenitensya po ako, hindi ko kinainan yan. Isang Biyernes, saka Martes. Talagang pinalakas ko yung power ng kadiliman na yon. Yung tinatawag na sumpit, pagka mayroon kang karayom ilalagay dito sa palad mo, tapos babanggitin mo yung Latin, ilalagay mo dito yung karayom na yon. At pag hinipan mo yan, inuutosan mo yan na tumusok ka doon sa puso ng taong ito at manatili ka doon hanggang sa mamatayon. Talagang nung hinipan ko yun, lumipad siya. Pero bumalik na malambot siya. Hindi talagang tumalab. So sabi ko talagang matindi yung power ng mga taong ito. So minanmanan ko pa rin sila. Sabi ko, tingnan ko nga kung mga mababait. Tiningnan ko. Talagang sinusubukan ko sila. Lahat ng mga tao pinapupunta ko doon. Kumain kayo ng kumain. Pag nagreklamo ito, wag na tayo mag-attend. So talagang nag-a-attend kami doon ng nag-a-attend. Hindi naman sila nagrereklamo.
At nang yayain ni Pastor Joe si Amy Rose at ang kanyang mga alaga na magsimba, sumama naman ang mga ito sa kanya.
Doon sa kanilang pagpupuri, ang ingay. Pero ang gusto ko lang yung lugar. Ang ganda naman ng church. Sana lagi ako mag-church dito.
Sa patuloy na pagdalo-dalo ni Amy Rose sa gawain ng Panginoon, unti-unti niyang nakilala ang Diyos na dati kanyang binabaliwala. Ipinagpapasalamat din ni Amy Rose sa Panginoon ang kabaitang ipinapakita ni Pastor Joe sa kanya dahil sa takot na mabaril at kakulangan na rin ng kaalaman niya sa Biblia. Hindi nagawang mahiwalayan ni Amy Rose ang kinakasama.
At sa halip, inihanda niya ang sarili sa pagtatanong sa mga kapatirang maaaring makatulong sa kanya.
Sabi ko, saan ka ko ang basihan na bawal pala yung kauri mo magkaroon kayo ng relasyon? Binigyan ako ng verse na yung Sodom and Gomorrah. Binasa ko po yun. Natakot ako ng husto. Sabi ko, talagang grabe, nakakatakot pala ang ganitong sitwasyon. So, doon sa pagkatakot ko, nag-desire ako na talagang pumasok sa puso ko yung magpatuloy sa Panginoon. Nagbasa ako ng nagbasa ng salita ng Panginoon hanggang sa naunawaan ko unti-unti yung mga nakasulat doon, kung ano yung mga bagay na kinasusuklaman ng Panginoon. So that time, na-inlove ako sa Lord. Umalis ako papuntang Batangas. Pero dala-dala ko yung mga shinare sa akin. Tanda ko pa rin yun, yung 1 John 3:9. Ang tunay na Kristyano ay nagpapatuloy. Tinago ko po yun sa puso ko. Hanggang nandun ako sa Batangas, kailangan kong mag-church dito. Yung church na yun na dinadaluhan ko, sabi sa akin ng pastor, kapatid, pwedeng dito ka na sa mission hall tumira. Sabi niya, may calling ka eh. May plano sa'yo ang Panginoon. Pumayag naman ako. Doon ako tumira. Hanggang sa doon, dinisciple kami. Marami ng mga nagtuturo sa amin hanggang sa naunawaan ko ng husto yung salita ng Panginoon.
Sinimulan niya ito sa pagbabago mismo ng kanyang pagkatao.
Gusto kong baguhin mo ako ng husto.
Maging ang pangalang Amy Rose ay inilibing na rin niya at binuhay ang pangalang Brother Brian Tarinting kasabay ng kanyang tunay na pagbabago. Sa pagbabalik ni Brian sa Naic, Cavite, isang bagong nilalang ang humarap kay Pastor Joe. Labis na katuwaan naman ang nadama ni Pastor dahil nagbunga ang lahat ng kanyang pagbabagal. Nang puntahan ni Brian ang kanyang bayang tinubuan, ang Samar, isinama niya si Pastor Joe. Laking pasasalamat niya dahil ang kanyang pagbabago ang naging daan upang tumanggap lahat ng pamilya niya sa Panginoon.
Praise the Lord, hindi sila nag-atubili. Lahat po, pati mga kapatid ko ngayon, nailapit ko yun sa Panginoon at kaming lahat ay naglilingkod ngayon sa Panginoon. Doon po sa aking mga pinanggalingan, yung mga GROs na yon, mga waiter, yung lahat ng aking mga kasamahan, pinagpapasalamat ko sa Lord dahil lahat yan sila tumanggap sa Panginoon. Sabi ko nga, Lord, napakabuti mo na inahon mo ako sa ganitong trabaho. Dahil kung hindi, magpapatuloy pa rin yung ganong gawain. So sa Panginoon pala, walang imposible. Pinalaya niya ako.
How incredible, no, Peter, how God can use us, no, to send His message. And really, it's a changed life, no? Pag nakita mo, hindi lang, no, si Amy Rose o now he's Brian, pati lahat sila, lahat, mga waiter, the GROs, they all surrender their life to Jesus.
That's amazing because kasi Camila, when you experience the love of God as shown through His mercy and grace, it leads you to repentance talaga.
Yes.
It leads you to the point of surrender. It's in that love that we surrender. He doesn't condemn, He doesn't judge.
Yes.
He just loves on us. Alam niyo po, like Amy Rose or Brian, are you struggling with sin? Gusto mong magbago pero hindi mo alam kung paano magsimula? Magsimula ka sa Panginoon. Matthew 22:37 to 38 says, "Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and greatest commandment." Una tayong minahal ni Lord kahit tayo ay nagkasala at hindi kaibig-ibig. Ipinakita at ipinaramdam niya sa atin ang kanyang pagmamahal. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, si Jesucristo. And because of that, because God the Father chose to give up freely His one and only Son, that through His death, you and I can have newness of life. That's His offer to you, kapatid. The Lord is not looking at your past, but He's asking you now, do you like to receive my Son, Jesus, in your heart and in your life? And if the answer is yes, then let's pray this simple prayer. Pray it from your heart. Just say, "Dear Jesus, I know that you are the one and only Son of God. Jesus, I know that you came to earth with a mission, and that mission was to go to the cross, to die, to shed your life's blood, so that today we can have forgiveness. Today we can have a brand new life. And you did that willingly because of your great love for us, for the world. So even now, I surrender to that love. I surrender to you, Jesus, and I kneel before you, asking your forgiveness and invite you now into my life to be my Lord and to be my Savior. Thank you for making a way for me so that I can have a brand new start, so that I can have a second chance in life. Truly, you are God. You are the God whose love is so amazing. I receive you now. Thank you for loving me. Thank you for saving me. This is my prayer in Jesus' name.
Amen and amen.
Amen. If you joined us in prayer and accepted Jesus as your personal Lord and Savior, today is your new life with Christ. Your name is now written in the Lamb's Book of Life.
Balitaan mo naman kami, kapatid, sa iyong mahalagang desisyong ginawa. Please chat with us now.
Please type, "Yes, I prayed," your name and location sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia or mag-text sa 0917-126-1442. Again, that's 0917-126-1442.
Samantala sa ating pagbabalik, alamin natin ang maraming updates sa makulay na buhay ni Brian Tarinting.
Makakausap natin siya rito sa studio sa pagbabalik ng The 700 Club Asia. Diyan lamang kayo.
Life's challenges may be overwhelming, but we can triumph over them.
Faith is simply this: the God that you see and believe is the God that you get.
Learn more from Peter Kairuz in his audio teaching, One God, One Hope, One Salvation. Donate any amount to CBN Asia to receive exclusive streaming access. Become a CBN Asia partner today.
Welcome back to the 700 Club Asia. Kanina napanood natin ang makulay na mundo ni Amy Rose or Brian Tarinting.
Paano niya nasikmura ang kanyang trabaho noon at ano ang nagtulak sa kanya para talikuran ang kanyang nakaraan? Para sagutin yan at iba pa nating katanungan, narito si Brian Tarinting. Welcome to the show, Brian. Thank you.
Thank you po.
So, Brian, ano ang pakiramdam mo nung kapag may nare-recruit kang babae para magtrabaho sa nightclub? Kasi alam ko sinasabi mo sa kanila, di ba? Pero binobola mo yung parents nila. So, anong pakiramdam mo?
Doon po sa mga panahon na yon, pag nakaka-recruit ako ng babae, masaya ako. Kasi ang mahalaga sa akin, kumita ako doon sa mga babae na yon.
Oo, yeah.
Kaya lang may pagsisinungaling. Tinatapat ko yung babae kung ano ang talagang trabaho nila.
Oo.
At pag nagkasundo kami, pupunta kami sa parents nila at sinasabi namin na hindi naman sa club ang trabaho, kundi dadalhin ko sila sa mall, sa mga grocery, mga department store.
Oo. Oo, yeah. Oo. Store.
At doon nagkakasundo kami.
Yes, you were saying the truth dun sa girl na nire-recruit mo, but you were lying to the parents. Looking back, no, dinimanda ka ba ng mga magulang? Hinabol ka ba nila? Dahil, di ba, you lied to them eh. Tapos, syempre, the fact that you lied to them, syempre, ayaw nila ipasok yung mga anak nila.
Oo.
Nung makakilala ako sa Panginoon, may ilan na binalikan ko po yung mga magulang at tinapat ko sila na ganito ang totoo, ako ay talagang hindi ko naman sila dinala. At pinagtanggol pa rin ako ng mga anak nila dahil gumanda rin naman ang kanilang mga buhay. At salamat sa Panginoon dahil pag pumupunta kami doon, tadtad talaga sa prayer at hindi naman ako dinimanda.
Yes. Wow.
Siniran ko sila ng Word of God, inakay ko sila sa Panginoon at marami po nakakilala sa Panginoon.
Yes.
Ngayon po ay mga born again na rin po sila sa ngayon.
Talaga, even through that. Wow. Wow, praise God. But I was just wondering, no, Brian, was while I was watching your story, and you were saying, di ba kinukulam mo yung pastor na was sharing to you and to the girls. So, I was wondering, bakit galit na galit ka doon sa pastor na yun, to the point na ang prayer mo pa nga is, matutusok yung karayom sa puso niya at hindi matanggal hanggang mawasak ang buhay niya. Why were you so angry at him?
Kasi po, pag nag-share siya sa akin na ang Diyos ay dakila, makapangyarihan, naggagalit po ako sa kanya.
Yes.
Kasi di ako naniniwala talaga during the time na may Diyos. So pinalalakas ko yung aking power as mangkukulam kasi nag-aral po ako niyan at tinitesting ko siya at hindi talaga po tumalab.
If I may ask, what happened in your life in the past that made you not believe that God is good?
Tumalab.
Wala akong ano eh, di ko naririnig sa kahit sa nanay ko, hindi ako naniniwala dahil ang pinaniniwalaan ko lang yung sarili ko. Hindi ako naniniwala talaga sa Panginoon. Isa pa, galit kasi sa akin ang tatay ko. Oo, ayaw na maging yung ganung pagkatao ko.
Yes.
Ayaw niya yon. Kaya parang nagagalit na ako sa Panginoon, wala na akong pinaniniwala ang mabuti kundi ang sarili ko po. Kaya kahit sino mag-share sa akin, hindi ako naniniwalang may Diyos.
So parang yung anger mo sa earthly father mo, parang na-translate mo yun sa anger rin sa heavenly father mo.
Opo.
But may I ask, have you forgiven your earthly father?
Yes po. Oo, kasi nga, noong mga panahon na shinaran ako ng about sa Word of God, tiningnan ko rin talaga sa Bible kung totoo ito. At nung binabasa ko ang salita ng Diyos, naramdaman ko talaga ang kilos ng Holy Spirit.
Amen.
Amen.
So Brian, paano mo naman pinagsisihan ang lahat ng iyong ginawa?
Ay yung salitang pagsisisi, napakalalim po, dapat maunawaan po ng bawat tao na ang pagsisisi ay hindi lang yung umiyak ka, kundi yung repentance means changing of mind, na kailangan ko pong ay talagang magbago. At nung ako ay Naunawaan ko na ang Diyos ay napakalaki ng pagmamahal sa akin. Doon po nagsimula ang changes ng aking pong buhay.
But after so many years, kumusta na ngayon si Brian Tanguinting?
Wow, ito na po ako ngayon. Salamat sa Panginoon. Ganap na po akong pastor. Pinagkatiwalaan ng Panginoon at hindi lang yon, niregaluhan ako ng asawa at may dalawa po kaming anak.
Wow, praise God.
Wow, napakabuti ang Panginoon.
Opo.
So Brian, ngayon na may sarili ka ng pamilya, ano ang nagbago sa iyong pananaw sa buhay?
Ay, napakarami po. Isa po sa nagbago sa akin, yung sistema. Na namulat ako sa sistema ng mundo. Kinain po talaga ako ng sistema ng mundo. Yung sistema na po ng Panginoon, ng kaharian ng Diyos, ito po yung dala-dala namin. Ang Lord po ang lagi mong nasa isip. Wala na yung mga earthly activity. Gusto ko yung laging may gawain. Nasa gawain ako ng Panginoon.
Amen.
Yun po.
That's a big, big change.
Yeah, yes,
Yeah.
Amen po.
definitely. Brian, gaano kahalaga ngayon ang, yung naging yung mentorship and discipleship sa iyong pagbabago?
Ay, napakahalaga po. Kasi siya yung nag-guide po sa buhay ko po. Kaya yung buhay po ni Pastor Cho ay mahalagang mahalaga po yun sa akin as Father in Faith. At hindi lang yon, yung nakikita kasi yung sa buhay niya, yung buhay ni Kristo.
Yes.
Kaya yun din po ang sinusundan ko. At bawat salita na kanyang binibitawan, ipinasa puso ko po yun mula sa Panginoon.
I was curious, no, Peter, because of when you share, no, your past and how the Lord transformed you, marami bang lumalapit din sa'yo na, they're struggling with their sexual identity and then, nagpapamentor rin ba sila?
Marami po niyan ay lumalapit sa akin, nagpapapray, nagpapa-counsel. Katunayan po doon sa Samar, mayroon na rin sa amin naging kasamahan nga ngayon, pastor na. Third party din po, opo.
Wow, pastor na rin.
Praise God.
Oo.
Nalaman ko na pastor na siya. At marami pa po talagang nakakilala sa Panginoon, naglilingkod na rin sa Panginoon.
Wow.
At iyon po yung uhaw po natin ngayon na maabot sila. Yun po yung pinagpipray ko na kung ano akong, paano ako inabot ng Lord ay maabot ko sila sa pamagitan ng
Amen.
Wow.
prayer, mga salita ng Panginoon.
God always uses our past to give Him glory, no?
Amen. Yes.
At ngayon po, pinagpapasalamat ko sa Lord kasi may kapatid na rin po akong pastor.
Wow!
Opo, sa pamilya namin.
Praise God!
Tatlo po kaming lalaki, At yung isa ko ngayon, yung bunso namin ay patuloy na ang init niya sa Panginoon.
Oo.
I firmly believe na magpapastor din siya sa Panginoon.
Amen.
Wow.
Glory to God.
God.
So Brian, sa lahat ng mga pinagdaanan mo, ano ang mahalagang natutunan mo sa buhay?
Wow! Pinaka-importante po sa buhay ng tao, yung mayroon kang Diyos. Mayroon po tayong salita ng Diyos sa araw-araw nating pamumuhay. Kasi po, based on my experience, nung wala ako sa Panginoon, wala pong direction. Napakasalimuot, mahirap po. So ang natutunan ko dito finally, yung mayroon po tayong Diyos sa buhay. Habang tayo nabubuhay sa mundong ito, dapat ang Diyos ay kasama po natin.
Amen. I love that.
Amen. Amen.
Thank you, Lord.
Thank you, Brian, for sharing your incredible story with us. You know, I'm so blessed by your story. We offer this prayer for you and your family inspired by Romans 15:13.
Thank you po.
May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. In Jesus' name, amen.
Amen.
Amen and amen. Maraming salamat, Brian.
Maraming salamat po.
God bless you. Okay?
Ninong, thank you so much.
Thank you. God bless you. What a powerful story.
Maraming salamat din po, Ninong, sa napaka-espesyal na araw ng ginawa ng Panginoon ngayon.
God bless you. Oo. <laughs> Nagkita tayo after so many years.
After 16 years, God
Opo.
Oo.
Maraming maraming din salamat po sa inyo.
bless you, Brian.
God bless po sa inyo.
Tulad ni Brian noon, meron ka bang tinatagong kasalanan o katanungan sa buhay? Dumaraan ka ba sa matinding pagsubok? Kapatid, pwede kang sumangguni sa aming mga trained prayer counselors. Narito sila para ipanalangin at alalayan kayo. Ang ating hotline number ay 8737-0700. Pwede rin silang makachat sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia.
Declare that God can do much more in your life. With your gift of 2,500 pesos or more, you will receive this limited edition CBN Asia 30th Anniversary Beyond Measure shirt. And discover God's supernatural grace to break the cycle when you listen to Peter Kairuz' audio teaching, One God, One Hope, One Salvation. Scan the QR code and be a CBN Asia partner today.
Kamakailan lang ay nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon sa Negros at naapektuhan ang ating mga kababayan.
Kaya naman agad na nagtungo doon at tumulong ang ating humanitarian arm na Operation Blessing.
Operation Blessing provided folding bed to senior citizens, PWDs, and pregnant and lactating mothers to help them rest more comfortably amidst the challenges. Thank you to all our volunteers and partners. Metro Bible Baptist Church, over 300 food bags were handed out to displaced families.
Pero marami pa ang katulad nila ang pwede nating matulungan. Be a CBN Asia partner now. Part of your giving goes to our humanitarian arm, Operation Blessing.
To donate, call 8737-0700 or scan the QR code flashed on your screen. Pwede yan sa Shopee Pay, GCash, Maya, and BDO Pay App. May God bless your generosity.
Sa buhay, lugmok ka ba sa kasalanan? Let's remember this. Do not let sin control the way you live. Do not give in to sinful desires. Do not let any part of your body become an instrument of evil to serve sin. Instead, give yourselves completely to God, for you were dead, but now you have new life. So use your whole body as an instrument to do what is right for the glory of God.
Amen.
At dito nagtatapos ang ating maikling kwentuhan.
Stories of hope, faith, and love. Help us produce more inspiring shows like this. Be a CBN Asia partner now. Scan the QR code or call the number on your screen. God bless you more and more.
God bless you. Bye-bye.
Motto Press Room is really more of a passion project. There was an impression in my heart, how else can you use the business to advance the kingdom of God? That's when the idea came to start printing Bible verses in journals, cards, to inspire people, to encourage people.